Guys, pinabili ko si Daryl sa Alfamart ng Zonrox, sabon at saka sinigang. Ngayon, ganito ang nangyari, pero pa ilang beses na ba to? Parang tatlo, ano?
Tatlo. Hmm, tatlo.
Tatlong beses na nangyari. Hindi ko naman inaano ang Alfamart. Kaso, tatlong beses itong nangyari sa Alfamart. Siguro, yung system nila dun sa counter, minsan nagkakamali. Nung isang araw, inutusan ko si Daryl, nagkulang ng fourteen pesos yung sukli dun sa resibo. Una, yung pinabili ko si Daryl ng nagkulang ng sukli kasi pinag-plus-plus ko. Sabi ko, pagtingin ko, tamang duda ako dun sa mga resibo ng Alfamart. Tapos, pangalawa, inutusan ko naman si Ste. Pinabili ko ng shampoo. Shampoo naman, na may kasamang ano pa bang kasama nun? Anong kasama nun, Ste?
Sabon panlaba.
Sabon din na panlaba. Tapos, ang nakapunch naman niya ay twelve pesos, seventy-seven pesos. Pero, anim lang yung binigay na items. Ngayon, sa pag-punch-punch lang. Sorry guys kasi may sipon ako, no? Tapos ngayon, ito naman, nagkamali na naman. Like ko sinasabi sa kanila na pag inuutosan ko, pag bumili sa Alfamart, lagi check yung resibo at saka kunin lagi ang resibo para kahit hindi naman sa pagiging sigurista, pero kailangan din natin kasi maging aware sa mga binibili natin kasi minsan akala natin nagmahal na, tapos ang laki ng binayaran natin, tapos yung pala, minsan nagkakamali siguro sila sa system. Naman guys, ito, nagpabili na naman ako ng yang nakalagay dito, Knorr Sinigang, yung twenty-two, one, ah, twenty-two grams, eighteen pesos. Tapos yung Kala na powder yung isang jumbo pack, forty-eight pesos. Tsaka Zonrox na bleach, five hundred milliliters, twenty-seven pesos. So, dapat ang total niya is ninety-three pesos. So, sayang pa yung dos. Ang nasa resibo niya is ninety-five. ninety-five pesos. Kaya ngayon, pagtingin ko na naman, tamang duda na naman ako sa kanya. Nakalagay, ninety-five pesos. Plus five pesos yung sukli sa ano, sa resibo, sa one hundred. Kaya ang kulang na naman sila ng dos. So, 'di ba ang laki ng ano nun? Sabi, pagpalagay dos lang naman yan. Eh, what if? Ang dami mong binili, 'di ba? Ito yung pinabili ko sa kanya. Zonrox. Ayan, oh. Sinigang. Tapos, yung sabon na itong six pieces. For awareness lang sa mga bumibili, kahit sa kahit sa ang department o grocery store, kailangan natin i-check lagi yung ating resibo kasi hindi natin alam kung piso lang yan, dos, ganyan na. Akala natin nagmahal na talaga, pero ugali ko talaga na lagi kong kinukuha yung mga resi-resibo. Tapos, pinagpa-plus-plus ko siya, tapos check ko sa items kasi mahal na nga yung mga bilihin. Tapos yung mga mga nasa resibo pa is mali-mali. Diba sayang din naman. Tapos sabi ni Daryl kanina, alam naman mados na ni Daryl, alam nga namang mados lang, babalikan ko pa. So sige na nga, dahil medyo malayo-layo yung, yung Alfamart, tapos naglalakad lang.
Pinalampas ko na ngayon. Pero baka bukas, bumalik ako sa Alfamart. Papakita ko yung resibo nila. Hahabulin ko yung dos. Tapos, tatanong ko rin bakit laging ganun. Kasi patatlong beses na yung nangyari. For awareness lang naman. Share ko lang naman guys yung experience ko sa Alfamart. Hindi ko naman sinisira ng Alfamart. Suki ako ng Alfamart. Hindi ko talaga sinisiraan si Alfamart. Ngayon, para lang aware lang si Alfamart, o di kaya ay yung mga namimili na maano nila yung system nila ba? Yung matama nila, ganun. Tapos, yung mga namimili rin, nakagaya ko na customer din ng Alfamart, edi ma-check din nila yung kanilang mga resibo. Kasi minsan, nagrereklamo tayo, ang mahal na nito, ganito, ganyan, ganyan. Ang mahal na. Tapos, yung pala, nagkakamali lang sa system, doon sa counter. Siguro nila. Kaya, better na, mas okay na tingnan lagi natin yung resibo, yung items na binili natin, kung magkano na nga ba. Yung, at tapos, ipaano naman natin. Tsaka binabalik naman din ni Alfamart kapag ka napakita natin na yung mga cashier na nagkamali yung, yung kanilang pag-punch ng presyo, pagkwenta na pag-total, binabalik naman nila yung kanilang ano, yung, yung kulang nila. Tsaka, yun lang guys. Thank you for watching. Sana ay may natutunan kayo for today's video.